Ang palatuntunan sa pagtataas ng watawat, pangungunahan sa panalangin ni Ginang Juby Reyes, Environmental Management Specialist, at ang pambansang awit ni Forester Christopher John A. Sui, Senior Environmental Management Specialist. Susundan po ito ng himno ng San Pablo, panunumpa ng watawat ni Ginoong uh, Joseph Juan Trong, at susundan po ng Bagong Pilipinas Pledge. Uh, sa panunumpa ng Lingkod Bayan, si Ginoong Elmer Belen, Assistant Department Head. Susundan po ng policy ni Ginang Edith Trong, Admin Officer four.
Uh, our most gracious Heavenly Father, nagpapasalamat po kami sa umagang ito sa ibinigay niyo po sa amin upang uh, ma- makapaglingkod po ngayon. Nagpapasalamat din po kami sa mga blessings at guidance na ipinagkakaloob niyo po sa bawat isa sa amin. Nagpapasalamat po kami sa mga namumuno ng lokal na pamahalaan at nagpapasalamat din po kami sa patuloy na paggabay niyo po sa amin sa aming pang-araw-araw na tungkulin. Sa ngayon po, hinihiling po namin na patuloy niyo po kaming gabayan upang patuloy po naming magampanan ang aming tungkulin bilang uh, mga public servant. Hinihiling din po namin na tulungan niyo po ang bawat isa sa amin upang mapaglabanan po namin ang aming mga pagsubok sa buhay. Hinihiling din po namin na bigyan niyo po kami ng, ng katalinuhan at um, ka- kaalaman upang mapaglingkuran po namin ang lahat ng dumudulog sa aming kanya-kanyang tanggapan. At ang lahat ng ito ay iniiwan po namin sa pangalan ng inyong anak na si Jesu Kristo. Amen.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan.
Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti hanggang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Una sa kahit anong larangan, ang tagumpay ay karangalan. Alay o ihandog natin sa bayan.
Ulit ng napatunayan ng Pilipino ang husay at lakas, kagandahan at talento. Makipagpaligsahan kahit anong oras, bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Natin ay gawing maaliwalas, marami ng magandang bukas, bubunga ng bagong Pilipinas.
Panahon na!
Uh, itaas po natin ang ating kanang kamay para sa panunumpa. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Muli po natin itaas ang ating kanang kamay sa anyo ng panunumpa para sa panunumpa ng Lingkod Bayan at uh, sumunod sa aking sasabihin. Ako ay sa Lingkod Bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako magiging bahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa, at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasiyahan nawa ako ng Maykapal.
Para po sa Bagong Pilipinas Pledge, Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang Bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahi dakila, magiting at may dangal. Palaging dalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at sa bayang sinilangan. Kaysa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan.
Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Maging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng ilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili, kundi para sa mas nakakarami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Quality policy. We, in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educa- educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, cons- constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of, attainment of the ultimate goal of the city government.
Para sa mga anunsyo, Minecraft Education Training ng D I C T sa City Library from June twenty-six to twenty-eight. Uh, three days na training mula sa grade three hanggang grade six. Ang registration will be on June ten to twenty-one. First come, first serve. Punta lamang po sa City Library para sa registration. Ito po ay anunsyo mula sa ating City Library. Ang pasasalamat sa pagkilala ng R P M D, Boses ng Bayan Survey, sa pagkilala sa ating Mayor, Mayor Vic Amante, bilang top performing mayor. Palakpakan naman po natin si Mayor. Ang tagubilin ng minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, ni Vice Mayor Justin Pulago, at ang bumubuo ng sanggunian, kasama ang punong administrador ng lungsod ng San Pablo, serbisyong may ngiti at sa lungsod ng San Pablo! Magandang umaga at maraming salamat po.